July twentieth, nineteen sixty-nine, isang araw na nagpatigil sa mundo. Sa bawat sulok ng planeta, mula sa malalaking siyudad hanggang sa maliliit na baryo, lahat ay napatingin sa langit at sa mga telebisyon. Hindi lang ito basta balita, ito ay isang sandaling nagbuklod sa sangkatauhan, isang pangyayaring sabay-sabay nating nasaksihan, kahit magkakalayo tayo. Milyon-milyong tao ang nakatutok, abanger sa unang pag-apak ng tao sa buwan. Sa bawat tahanan, may kaba at pananabik. Ang mga bata, tahimik na nakikinig sa kwento ng kanilang mga magulang tungkol sa mga bituin. Ang mga matatanda, hindi makapaniwala na ang dating pangarap lang ay nagiging totoo na. Sa bawat segundo, ramdam ang bigat ng kasaysayan. Ang Apollo eleven mission, bunga ng taon ng pagsisikap, ay nagdala kay Neil Armstrong sa kasaysayan. Bago pa man sumabog ang balita, libo-libong siyentipiko, inhinyero, at astronaut ang nag-alay ng oras, talino, at lakas para maisakatuparan ang imposibleng misyon na ito. Ang bawat bahagi ng rocket, bawat kalkulasyon, ay resulta ng walang sawang pagtutulungan. Sa likod ng tagumpay ng Apollo eleven, naroon ang mga taong hindi natin nakikita sa kamera, ang mga nagdisenyo, nagplano, at nagtiyaga sa bawat pagsubok. Ang kanilang dedikasyon ang nagtulak sa misyon na ito patungo sa tagumpay. Habang bumababa siya mula sa Eagle, lahat ay naghintay sa kanyang mga salita. That's one small step for a man, one giant leap for mankind. Sa sandaling iyon, parang tumigil ang oras. Ang bawat tao, anuman ang lahi o bansa, ay naging saksi sa isang bagong yugto ng kasaysayan ng tao. Ang hakbang na iyon ay sumimbolo sa walang limitasyong pangarap ng tao. Ipinakita nito na kahit gaano kalayo, kahit gaano kahirap, kayang abutin ng tao ang imposible. Ang bakas ng paa sa buwan ay naging paalala na walang hadlang sa determinasyon at pagkakaisa. Sa gitna ng Cold War, naging simbolo ito ng pagkakaisa at pag-asa. Sa panahong puno ng tensyon at takot, biglang nagkaroon ng sandali ng kapayapaan at pagdiriwang. Ang mundo ay nagkaisa, hindi bilang magkakalabang bansa, kundi bilang isang lahi na sabay-sabay nangangarap. Hindi lang ito tagumpay ng Amerika, kundi ng buong mundo. Patunay na kaya nating abutin ang mga bituin. Ang bawat bansa, bawat tao, ay may ambag sa tagumpay na ito. Ang inspirasyon at pag-asa ay umabot sa bawat sulok ng mundo, at ang buwan ay naging simbolo ng pagkaisa. Ang mga batang nangangarap maging astronaut ay nagkaroon ng bagong inspirasyon. Sa bawat batang tumitingala sa buwan, may bagong pag-asa at tapang na sumubok, mangarap, at magsikap. Katropa, tunay na amazing. Ang kwento ng unang pag-apak sa buwan ay kwento nating lahat, kwento ng tapang, pagkakaisa, at walang hanggang pangarap.
Sino ang mga bayani ng Apollo eleven? Si Neil Armstrong, ang unang naglakad sa buwan, si Buzz Aldrin sumunod sa kanya, at si Michael Collins naghintay mag-isa sa orbit. Sina Armstrong at Aldrin ay nagtayo ng watawat, nag-set up ng scientific instruments at nangolekta ng moon rocks. Dalawamput dalawang kilo ng bato at lupa ang dinala nila pabalik, mga susi sa kasaysayan ng buwan. Si Collins, bagamat hindi nakababa, ay mahalaga, siya ang nagdala sa kanila pabalik. Ang kanilang teamwork at tapang ang naging susi sa tagumpay ng misyon. Sila ang mga tunay na bayani ng modernong panahon. Inspirasyon sila sa bawat nangangarap abutin ang imposible. Matapos ang anim na matagumpay na moon landings, natigil ang Apollo program noong nineteen seventy-two. Bakit? Nawala ng interes ang publiko, naging ordinaryo na ang pag-apak sa buwan. Malaki ang gastos, at maraming problema sa Earth ang kailangang tugunan. Ang space race ay tapos na, kaya nawala ang political urgency. Ang mga planong Apollo eighteen, nineteen, ninety at twenty ay kinansela. Ang mga teknolohiya at pangarap ay pansamantalang isinantabi. Ang huling bakas ng tao sa buwan ay paalala ng ating kakayahan at ng bilis magbago ng ating prioridad. Pero ang tanong, kailan tayo babalik? Simple lang, pera ang dahilan. Sa kasagsagan ng Apollo, halos four percent ng U S budget ay napunta sa NASA. Nang matapos ang space race, nabawasan ang pondo at lumipat ang prioridad sa mga problema sa Earth. Pumasok ang Skylab at Space Shuttle, mas mura, mas practical. Ang political will na nagtulak sa Apollo ay nawala, lalo na't may Vietnam War at iba pang issue. Ang Saturn five rocket ay napakamahal at hindi reusable. Walang teknolohiya noon para gawing sustainable ang buwan missions. Ang desisyon ay practical, hindi dahil sa kawalan ng pangarap, kundi dahil sa limitasyon ng panahon. Pero ang tanong ng marami, handa na ba tayong bumalik? Ang pagpunta sa buwan ay delikado, buhay ang nakataya. Naalala niyo ba ang Apollo one at thirteen? Puno ng panganib at sakripisyo ang bawat misyon. Radiation, matinding init at lamig, at mapanirang alikabok, lahat ito ay hamon. Noon, maikli lang ang mga misyon. Ngayon, kailangan ng matibay na proteksyon para sa matagalang pananatili. Ang teknolohiya ng Apollo ay luma na, mas mahina pa sa smartphone mo. Kailangan ng bagong rockets, habitat, at life support systems. Ang pagbabalik sa buwan ay parang pagsisimula muli. Mas mahirap, mas ambisyoso. Pero ang tanong, kaya ba natin ang mga bagong hamon? May mga naniniwala pa ring peke ang moon landing, daw ay ginawa lang sa studio. Watawat na kumakaway, walang bituin sa litrato, walang blast crater, mga paboritong argumento ng conspiracy theorists. Sinasabi pa nilang hindi raw nakaligtas ang mga astronaut sa radiation. Sa kabila ng ebidensya, mas pinipili ng ilan ang duda kaysa maniwala sa tagumpay ng sangkatauhan. Pinalakas pa ng internet ang pagkalat ng mga teoryang ito. Pero, siyensya ang may sagot.
Sagot ng siyensya, ang watawat ng Amerika na itinanim sa buwan ay may kasamang rod o patpat sa itaas, kaya ito ay mukhang kumakaway o parang tinatangay ng hangin, kahit na walang hangin sa buwan. Ang rod na ito ay idinisenyo upang panatilihing nakabuka ang watawat, kaya't kahit sa mababang gravity ng buwan, nananatili itong nakataas at parang gumagalaw. Maraming nagtataka kung bakit tila may galaw ang watawat, ngunit ito ay dahil sa paglalagay ng mga astronaut at sa kakaibang kondisyon ng buwan, hindi dahil sa hangin. Isa pang madalas na tanong ay kung bakit walang bituin sa mga litrato ng Apollo missions. Ang sagot dito ay simple, dahil sa camera settings. Ang mga camera ay nakaset para makuha ang maliwanag na ibabaw ng buwan at ang mga astronaut, kaya hindi na-capture ang mahihinang liwanag ng mga bituin. Kung i-adjust ang exposure para makita ang mga bituin, magiging sobrang liwanag naman ang buwan at astronaut, kaya hindi na sila makikita. Marami ring nagtatanong kung bakit walang blast crater sa ilalim ng lunar module. Ang totoo, sa huling bahagi ng paglapag, napakababa ng thrust ng module, kaya hindi ito nagdulot ng malaking hukay. Ang lupa sa buwan ay manipis at malambot, kaya sapat na ang kaunting lakas para makalapag ng maayos ang module nang hindi nag-iiwan ng malalim na marka. Ang mga anino sa buwan ay nagkakaiba-iba ng direksyon at haba. Ito ay dahil hindi pantay ang lupa at may reflected light mula sa surface ng buwan. Ang liwanag ng araw ay tumatama sa iba't ibang anggulo, at ang maputing alikabok ng buwan ay nagbabalik ng liwanag, kaya nagkakaroon ng kakaibang mga anino na hindi natin karaniwang nakikita sa Earth. Isa sa pinakamalakas na ebidensya ay ang mga moon rocks na dinala pabalik ng mga astronaut. Ang mga batong ito ay pinag-aralan ng mga siyentista mula sa iba't ibang bansa, kabilang na ang mga bansang hindi kaalyado ng Amerika. Walang sinuman sa kanila ang nagsabing peke ang mga batong ito. Ang komposisyon ng moon rocks ay kakaiba at hindi matatagpuan sa Earth, kaya't malinaw na galing talaga ito sa buwan. Bukod dito, ang laser reflector na iniwan ng Apollo eleven ay ginagamit pa rin ng mga siyentista hanggang ngayon. Sa pamamagitan ng paglalapat ng laser mula sa Earth, nasusukat natin ng eksakto ang distansya ng buwan. Ang simpleng eksperimento na ito ay patunay na may naiwan talagang kagamitan ng tao sa buwan. Sa panahon ngayon, may mga modernong satellite tulad ng Lunar Reconnaissance Orbiter na nakakuha ng malinaw na larawan ng mga landing sites ng Apollo. Makikita sa mga larawang ito ang mga bakas ng paa ng astronaut, mga gulong ng lunar rover, at iba pang kagamitan na naiwan sa buwan. Hindi ito kayang pekein mula sa Earth. Lahat ng ebidensyang ito, mula sa mga litrato, moon rocks, scientific experiments, at satellite images, ay nagkakaisa sa pagsasabing totoong nakarating ang tao sa buwan. Ang bawat detalye ay sumusuporta sa kwento ng Apollo missions. Ang tagumpay ng Apollo ay hindi lang tagumpay ng Amerika, kundi tagumpay ng buong sangkatauhan.
Ipinakita nito na kapag nagsama-sama ang talino, tiyaga, at tapang ng tao, kayang abutin ang mga bituin, literal at simboliko. Sa huli, mas kahanga-hanga at mas makapangyarihan ang katotohanan kaysa sa anumang conspiracy theory. Ang tunay na kwento ng paglalakbay ng tao sa buwan ay inspirasyon para sa lahat, patunay na walang imposible sa agham, determinasyon, at pagkakaisa. Limampung taon matapos ang makasaysayang Apollo missions, muling nabuhay ang matagal nang pangarap ng sangkatauhan, ang pagbabalik sa buwan. Sa pagkakataong ito, mas malaki, mas ambisyoso, at mas inklusibo ang plano. Ang Artemis program ng NASA ang sagot sa panibagong hamon ng space exploration, at ito ang magbubukas ng bagong yugto sa kasaysayan ng tao sa kalawakan. Layunin ng Artemis na hindi lang basta magbalik ang tao sa buwan, kundi magtayo ng matibay na base na magsisilbing tahanan at laboratorio. Sa unang pagkakataon, magtatayo tayo ng lunar base kung saan pwedeng manatili astronaut ng mas matagagal, mag-aral ng lunar resources, at maghanda para sa mas malalayong misyon. Isa sa mga pinakamahalagang layunin ng Artemis ay ang magdala ng unang babae sa buwan, isang makasaysayang hakbang para sa gender equality sa larangan ng siyensya at teknolohiya. Hindi lang iyon, magdadala rin ito ng unang person of color sa lunar surface, na nagpapakita ng tunay na pagkakaiba-iba at representasyon. Mas ambisyoso ang proyektong ito dahil may plano ring itayo ang Artemis Base Camp, isang permanenteng outpost sa buwan, at ang Gateway Space Station na iikot sa lunar orbit bilang staging point para sa mga susunod na misyon. Ang buwan ay hindi na lamang destinasyon. Ito na ngayon ang magiging training ground para sa mas malalaking pangarap. Dito magsasanay ang mga astronaut para sa mga misyon patungong Mars at iba pang planeta, gamit ang mga bagong teknolohiya at kagamitan na susubok sa kanilang kakayahan at katatagan. Sa tulong ng makabagong Space Launch System, ang pinakamalakas na rocket na ginawa ng tao, at ng Orion spacecraft na dinisenyo para sa malalayong biyahe, mas ligtas at mas mabilis na mararating ng tao ang buwan at lampas pa rito. Kasama na rin ngayon ang mga private companies tulad ng SpaceX na nagbibigay ng bagong teknolohiya, inobasyon, at mas mabilis na paraan ng pag-abot sa kalawakan. Dahil dito, mas bumibilis ang progreso at mas nagiging abot-kaya ang mga misyon. Ang dating pangarap na tila imposible, ngayon ay unti-unti nang nagiging realidad. Noong twenty twenty-two, matagumpay na nailunsad ang Artemis, isang walang sakay na misyon na nagpatunay ng kakayahan ng bagong teknolohiya at nagbigay daan sa mga susunod na hakbang. Sa mga susunod na taon, inaasahan na ang mga crewed missions kung saan ang mga astronaut ay muling maglalakad sa ibabaw ng buwan, magtatayo ng mga bagong estruktura, at magdadala ng bagong pag-asa para sa sangkatauhan. Ang bagong henerasyon ng explorer, mga kabataang nangangarap, nag-aaral, at nagsusumikap, ay handa ng sumabak sa mga hamon ng hinaharap.
Sa tulong ng Artemis, ang kanilang mga bakas ay muling mag-iiwan ng marka sa buwan, simbolo ng pag-asa, pagkakaisa, at walang hanggang pag-usisa ng tao sa kalawakan. Bakit mahalaga ang pagbabalik sa buwan? Dahil likas sa tao ang mag-explore at mangarap. Ang buwan ay simbolo ng ating pagnanais lampasan ang limitasyon. Ang pagbabalik dito ay magdadala ng bagong inspirasyon at teknolohiya mula sa medical imaging hanggang G P S. Mayaman ang buwan sa resources tulad helium three, posibleng solusyon sa energy crisis. Ang pagtatayo ng base ay hakbang para maging multiplanetary species tayo. Sa huli, ang paglalakbay sa buwan ay testamento sa tapang, pagkakaisa at pangarap ng tao. Hindi ito huling hantungan, kundi simula ng mas malawak na paglalakbay. At iyan ang galing ng siyensya. Alam nyo na.